Hi guys! Inday ni Lola again here in Hong Kong. Tara, luto-lutuan ulit tayo. Magluluto pala ako ng dinner ni Lola. Late na ako nakapag-decide na kumuha ng video. Nagluluto lang pala ako ng waisan with pork. At saka yung other dish ni Lola is nagbo-boil lang ako ng salted egg. At ayan, lalagyan ko lang ng celery yung yan niluluto ko na waisan. At saka yung kanin ni Lola is luto na. So, while waiting kay Lola, dahil naliligo si Lola, nandyan sa loob ng toilet. Ayan, nandyan siya sa loob. At ako'y dito naman ay bisibisihan sa kusina. Balik tayo magluto. Kailangan makaserve na tayo kay Lola bago siya matapos. So, ayan, tapos na, luto na. At ayan, isi-serve ko na yung pagkain ni Lola. Ayan, sumasayaw pa yung itlog natin. Tara, samahan ninyo ako at ilagay na natin sa table. Ayan na si Lola, oh, nakita niyo nakaupo na sa upuan at naghahantay na sa kanyang pagkain. Hindi ko na siya natuluyang kinunan ng video dahil, ayan, tumayo na si Lola. Toing, toing, toing. <laughs> Kaya dito muna ako, pa-cute-cute muna bago ako naghatid ng kutsilyo dahil kailangan kong hihiwain yung salted egg ni Lola. Yun lang, bye!